Dyan, tayong lahat ay katulad ni Ruth na kailangan natin ng Boaz or Kinsman Redeemer para i-rescue tayo sa ating matinding need, ating matinding pangailangan, at yun ang kabayaran ng ating kasalanan. Lahat tayo ay kailangan natin ng Boaz, si Jesus, para tubusin tayo. Wala tayong pag-asa kung wala tayong Jesus. Kasi meron tayong kalagayan, meron tayong state na hindi natin kayang tubusin yung ating sarili sa pagkaalipin po ng kasalanan na nagdudulot ng kamatayan at walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Kaya, what is our response po dito? Tayong lahat po ay lumapit po tayo sa ating eternal Boaz, which is our Lord Jesus Christ. Kailangan